Good morning. Isipin na gumising ka isang umaga at natuklasan mong may kapangyarihan kang makipag-usap sa mga hayop. Ano ang una mong sasabihin at anong hayop ang kausap mo? Marahil ay tatanungin mo ang isang ibon kung ano ang pakiramdam na lumipad o tinanong mo ang iyong aso kung bakit gusto nitong habulin ang kanyang buntot. Thanks for watching, mga boss.
Welcome sa Boy Kolokoy TV.
Number 2. Nakahanap ka ng isang mahiwagang lumang mapa sa iyong attic. Ang mapa ay nagpapakita ng isang nakatagong kayamanan sa kalaliman ng kagubatan, ngunit mayroong isang catch: ang mapa ay nakasulat sa isang lihim na code. Kanino ka humihingi ng tulong at anong mga hamon ang kinakaharap mo sa iyong pakikipagsapalaran? Thanks for watching.
Number 3. Paano kung nag-imbento ka ng isang makina na maaring gawing candy ang anumang bagay? Isipin ang kaguluhan at saya na mangyayari. Ano ang mangyayari kapag nawala ng kontrol ang makina at nagsimulang gawing matamis ang lahat ng bagay sa paligid mo? Thanks for watching.
Tandaan, walang tama o maling paraan para gamitin ang mga prompt na ito. Maaari mong gawin ang iyong kuwento bilang wild, nakakatawa o adventurous hanggat gusto mo. Ang pinakamagandang bahagi, ito ang iyong kwento, kaya lahat ay posible. Kaya kumuha ng kwaderno, maging komportable at magsimulang magsulat. At hey, kung makabuo ka ng isang sobrang cool na kuwento, ibahagi ito sa amin sa mga komento. Gusto naming marinig kung ano ang iyong nilikha. Iyon lang para sa araw na ito, mga storyteller. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan sa saya. Patuloy na mangarap, patuloy na mag-isip at patuloy na lumikha ng mga kamanghamanghang kwento. See you next time, mga boss. Peace!
Welcome sa Boy Kolokoy TV.